3, 2, 1.
Yun, good morning mga ka-saferide. Pasyal-pasyal muna tayo ngayon. Magmotoride tayo papuntang Maynila. Papasyal tayo sa aking pinsan sa may Santa Ana. Ayun, may makulit sa kalsada. Ayan, kamote. May kamote. Ayan. Yun. Kahit saan saan na lang. Ayan, tapos sabay ito, no? Red gas. So ngayon, gamit natin yung Burgman 125 na motor natin. Matipid ito sa gasolina, mga ka-saferide. Ayan. Nandito tayo sa may lumang tank. Ang gagawin natin, magpa-gas muna tayo dito sa may Petron. Kasi suki tayo ng Petron, may card tayo dyan. Sabay dagdag na rin ng hangin kasi medyo kulang sa hangin itong sa likod. Ayan, oh. Eh, grabe. Ang taas na ng gasolina. Ayan, oh. 56.20. Mas mahal ngayon ang diesel sa gasolina. May personan. Bante. Ayan. Dito tayo sa may unleaded. Time check natin, 9:57. Yun, oh, kasama ko si Mrs. Hi, I love you.
I love you. <laughs> Next time kita. Huwag ka mag-apura. Laruin yung mga toots.
2.669 liters. Ang unit price niya ay 56.20.
Andito na
Tapos pag pahangin tayo.
A few moments later.
Alright mga ka-saferide, bali biyahe na tayo. Andito na tayo sa may Susana. So nagdagdag tayo ng gasolina. Nagdagdag pa tayo ng hangin para sure. Medyo manipis yung gulong sa likod. Kaya kailangan na rin palitan to. So kailangan na alalay lang. Yun, nandito na tayo sa may Putatan. Wow. Ah, viaduct na tayo. Approaching Sucat.
Hindi pa doon. Kaya pa kami ang kasal dito.
Alright, lampas na tayo ng Sucat.
Ano yun eh, pang scenic light na yun.
Aba! Walang traffic sa Tanyag ah. Kahapon, ang haba-haba eh. Oh. Amo naman yan, maluwag oh. Eh, maayos-ayos ang lubak! Malubak.
Ah, Bicutan na. Your brain is safe out here. Bakit dyan lang? Hindi ba sa lahat ng oras? Ow, ow, ow. Sumemplang yata rito. Kasi matraffic. Ayan. Oh, ito nga. Oh, yan.
Ay,
Ay, saan tayo dadaan? Oh, wala, nakaano lang eh. Buhay naman eh. Hindi pwede eh. Yan, nandito pa rin tayo sa may service road. Approaching na tayo ng TESDA. Ito, TESDA. Yan. Ito na, Magallanes na tayo. Tatawid na tayo dyan sa may ilalim ng tulay. Ayun na yung EDSA. Alright. Yehey! Ayala Circuit. Ayan. Yan, circuit oh. Ah, one way na oh. Ginawa ng one way. Ginawa ng one way. Ano? Hindi ko na alam dito.
Ayun. Kaliwa na tayo dyan sa Domingo. Ito na. Santa Clara na tayo. Huh? Bilis lang. Sikya. Ayan, Sikya. Ah, ayan na. Ito na. Saan tayo paparada?
Saan ba tayo? Ang ganda na ng bahay nila. Maganda yung taas. Shelter pa. Meron pa. Alam mo, dito pa lang nakakasakit na
Alright, mga ka-saferide, nandito na tayo sa ating destination. Magandang araw po.
Ay, hello. Ay, Diyos ko nga. Hi.
Pasok kayo. Hi. Yes, Inday.
Ngayon sa loob.
Hi. Basi mga gat, ha?
Hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi.
Huwag mong iwan.
Dito lang si Baba, oh.
Alright, mga ka-saferide, nandito na tayo sa bahay ng pinsan ko. Okay.
Ayun.
Daming handa nila rito. <laughs>
Ang daming handa!
Ay, mga pinsan ko yan. Tingnan mo naman yung mga handa nila yan.
Ang daming handa.
Ay. Manok. Spaghetti. Manok. Shanghai. May binyagan kasi dito. Bali, anak ng kapatid nila. Pinsan ko din. <laughs> Ando na yata. Dumating na. Ayun naman yung asawa ko. Ayun, oh. Kanta ng kanta.
Hindi! Oh.
Ano?
Hi.
Mga aso mo, oh.
<laughs>
Pinasundan niya.
Ayan na yata yung batang bininyagan, no? <laughs> Kamukha ng tatay. Ayan na si ma'am. Ayan, yung pinsan kong may anak na bininyagan. Ayos. <laughs> Ayun na. Ayan na ate kong maganda. <laughs> Ayan, misis ko.
Kanina pa kayo?
Ayan. Mga mag-isang oras na. Assistant din.
Ay, naku, kagigising lang. Tinatamad bang mano?
Ay. <laughs> Ano, kamusta?
Pawis mo, ang pawis mo.
Ay.
Magpunas ka nga ng pawis mo.
Ah.
Pawis na pawis ka.
Yan, tayo naman kakanta. At nabihag ka ng puso ng iba. Nagpaalam man sa isa't isa'y anong sakit pa rin, pagkat langit ko ay ang ibigin ka. At limutin ka hindi ko magagawa. May pag-ibig pa ba?
Sa katulad ko ang puso'y naulila, may pag-ibig pa ba?
Pag umiinit siya, kumakapit.
Ayun, nasira yung <laughs> video.
Sinabihan ko na nga kanya, palitan ng ano eh.
<laughs> Nag-grounded. <laughs> Got one life to live, making to live one by weaving them together. We got one life to live. Waking up beside you, feeling like I do, living my one life with you.
Ay! <laughs> Ano yan? Hinuraman mo ko!
Yes! Ayan mga ka-saferide, ayun yung bininyagan, oh. Iyon, oh. Pati yung nanay, ayan, oh. <laughs> Kamusta, ma'am? Magkakapatid yan, oh. 1, 2, 3, 4.
Ako din! Ako din!
Ito, sampid. <laughs>
Asa na sa Ate Cora?
Yun mga ka-saferide, oras natin alas 2:39. Bali, pauwi na kami. Nakakain na kami. <laughs> Mambo na. Yan mga ka-saferide, bali mambo na. Ah, yan na. Ayan mga ka-saferide, dito na tayo sa may Arnaiz Avenue, kakanan na tayo dyan. Tapos kakaliwa tayo dito sa may dulo. Oras natin alas 2:50. One way yun, ma. Magtiwala ka lang sa driver, kabisado niya yan.
Pumunta Pasay yan. Goods talaga. Dito tayo papuntang Bicutan eh. Yan, yung tunnel na yan, expressway na yan. Yun yung Skyway. Ito na yung tunnel. Pero bawal yan. Dito tayo sa kanan. Yun oh, ganda ng fountain doon oh. Dalawa. May traffic light dito. Yan, mga ka-saferide, Taguig na tayo. Yan, papuntang ano yan, Resorts World, Manila. Dito tayo sa kaliwa. Punta tayo ng Alabang. Pasay, pwede rin dito. Airport, pwede rin dyan. Baclaran, yan, pwede dyan sa Baclaran. Bicutan na tayo, mga ka-saferide. Bicutan Express. Lampas na tayo sa traffic.
Utak. Ayun na, umambon na nga. Woohoo! Ambon lang, huwag mong lakasan. Kanya-kanya pwesto. May nakatabon na skyway sa taas. Kaya hindi tayo maulanan.
Alabang Viaduct na mga ka-saferide. Medyo walang traffic. Tuloy-tuloy lang yung takbo natin. At dito naman sa may bayanan, umulan na dito. Ayan, basang-basa yung kalsada. So hanggang dito na lamang mga ka-saferide. Ingat-ingat po tayong lahat sa ating pagmamaneho. Huwag maging kamote sa kalsada. So yun lang, maraming maraming salamat. God bless and good luck!